Nasa biyahe nga pala kami niyan papuntang Pasay. Bigla kasi kami nagkayayaan mag-staycation. Bale kasama nga pala namin dyan yung mga tropa namin, mga taga Batangas. Habang nasa biyahe nga, inabutan na rin kami ng malakas na ulan. Sumakto rin kasi na ang biyahe namin ay rush hour. Kaya inabutan na rin kami ng gabi sa daan. Bale wala kasi talaga sa plano tong pag-staycation namin. Sumakto rin kasi nandito yung mga tropa namin, mga taga Batangas. Bale dito nga pala kami nag-stay sa Sea Residence, harapan lang to ng MOA. Ewan ko ba ba't dito kami napadpad. Nag-post kasi ako sa isang group at sakto naman nag-response agad yung may-ari ng unit. Syempre kung sino nauna, eh di dun tayo. Ganun kasi ako, kung sino yung mauuna mag-response sa akin, dun ako mag stay. Bale tumambay nga pala muna kami dito sa lobby habang inaantay may-ari ng unit. Sabi kasi sa akin ng may-ari, eh kikitain daw nila kami dito para sila mag-assist sa amin. Bale meron nga palang limang tower to. Tapos nandito kami sa Tower A. Bale dito nga pala kami nagstay sa 1229. Pagpasok mo nga, eh makikita mo kagad dito yung sala at kusina nila. Sa sobrang saya nga ng mare mo, eh bigla na lang to napasayaw.
Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, hindi kumukupas.
<laughs> Sorry na mare, napagtripan kita dito. So ito guys, ito yung unang-unang kwarto. Ito yung pinakamalaking kwarto dito. Tapos equip na rin to ng sarili niyang balcony na nakaharap mismo sa MOA. Tapos ito naman yung second room niya. Meron na nga rin siyang malaking kama at meron na rin siyang sarili niyang balcony. Paglabas mo nga dito ay matatanaw mo kagad ang MOA. Kitang-kita kagad dito yung mismong globe ng MOA. So far okay naman sa akin yung unit kasi maganda naman yung view. Makikita mo yung napakaraming ilaw dito sa kalsada. So far so good, 10 out of 10 siya sa akin. Tapos syempre hindi mawawala ang CR check. So pagpasok mo dito makikita mo na kagad yung automatic washing machine, yung lababo, yung bowl. Tapos syempre mirror check. Tapos dito naman sa shower area, kompleto yan. Meron na rin siyang hot and cold. Tapos yung bigla na nga lang kami nagkayayaan papuntang MOA. Bale kung lalakarin mo nga lang simula dito sa unit hanggang doon sa MOA, yung mga siguro mga 12 to 15 minutes lang. Bale nagkayayaan kami papuntang MOA para bumili ng mga dapat naming bilhin. Naisipan kasi namin na magluto na lang para mas makatipid kami. Tutal marunong naman magluto si Queen Chares, eh naisipan na lang namin magpaluto sa kanya. Mas masarap pa rin kasi talaga yung lutong bahay kaysa mag fast food kami. Bale ayan nga, dumiretso kagad kami sa supermarket. Syempre hindi mawawala ang Coke. Sabi nga ni Queen Chares, Coke lang ng Coke hanggang sa matigok. Tapos yan syempre kumuha na rin kami ng alcohol. Tapos syempre pulbo. Syempre mga chichirya na rin. Kumuha na rin kami ng isang galon ng tubig, isang Tupperware ng prutas, tapos isang buong manok. Naisipan kasi ni Queen Chares na mag-adobo. Ang sarap naman din talaga kasi kumain ng lutong bahay. Tapos syempre kumuha na rin kami ng isang tray ng itlog para pang breakfast namin. Syempre kung may pang ulam, dapat hindi mawawala ang rice. Bale kumuha na nga pala kami dito ng 5 kilos of rice. Gawa ng 3 araw kami mag stay sa condo. So syempre after namin makuha yung mga dapat namin kunin, eh dumiretso na rin kami sa counter para bayaran yung mga pinamili namin.
After nga namin maggrocery, eh, naisipan na lang din namin kumain sa Mang Inasal, gawa ng late na rin kasi. Habang nag-aantay nga ng order, eh bigla na rin dumating si Dora Box galing Quezon City. Bali humabol nga lang pala sa amin si Dora Box gawa ng galing pa siya ng school. After ko nga masundo si Dora Box sa babaan, eh kumain na rin kami dito sa Mang Inasal. As usual, only rice na naman malala. After nga namin kumain, eh naisipan na rin namin bumalik sa condo. Gusto na rin kasi namin magpahinga gawa ng pagod din kami sa biyahe. Minsan kasi kailangan rin natin magpahinga, hindi lang puro trabaho. Kailangan din natin ipahinga hindi lang yung physical kundi pati yung mental natin. Minsan kaya nakakapagod din pag lagi ka na lang nagtatrabaho. Diba? Kaya dapat enjoy-enjoy lang tayo. Yun lamang, hanggang sa muli!